Guys, and for today's video, mag-update na naman tayo sa pinapagawa naming maliit na bahay. So, maliit muna na bahay yung pinapagawa namin. Medyo kapos sa pera pero pinaghirapan talaga kahit papano, no? So, ito pala yung update sa bahay na pinapagawa namin. So, budget-budget muna. So, let's go. Here's my big boy. Just, he's going outside na. So, ayun. So, your slipper. Okay. Where your slipper? So, papunta kami dito sa labas kasi show namin yung bahay namin. Maliit na bahay pala. So, ito yung ano, tinitirahan namin kila mama at papa yung bahay na yan. <clears throat> So, anyway, ito pala yung bahay namin na pinapagawa. Ayan. Ay, medyo malayo pala. Okay. Ayan. So, ayan.